Grabe, sobrang crunchy nito. Yun, sasawsaw mo muna dito sa gravy. Ayan. Tikman muna natin siya ng walang rice.
What's up, guys? Meron naman nga tayo natagpuang tagong kainan. Nagsiserve nga ng napakamura at budget meal pa ng mga pagkain. At dinadayo na nga rin pala sila dito dahil nakaka-relax at napakaganda nga ng place nila dito.
At ito nga yung Sizzlers M Spot
na located nga sa Heritage Homes, Loma de Gato, Marilao, Block 61, Lot 32, Phase 3, Supper Street. At ito nga pala guys yung ilan sa mga bestseller nila dito. Kung mapapansin nyo nga yung presyo nito, eh napaka-budget meal. At ito pa yung ibang menu nila. Meron silang sizzling, a la carte, at meron din silang kawali silog. At meron nga rin pala silang Pares Retiro with rice. At ito nga yung bestseller nila dito. Ito yung Liempo Sur sa halagang 139 pesos. Eh meron ka ng napakalaking liempo. At sa halagang 130 pesos mo naman, eh meron ka ng kare-kare na lechon kawali yung toppings. At ito nga yung sisig nila dito sa halagang 150 pesos, eh sulit ka na dahil sa dami ng serving. At ito naman yung grilled liempo nila dito sa halagang 129 pesos, eh meron ka na ganito kasolid. Grabe, itsura pa nga lang na itong mga pagkain na nasa harap ko, eh siguradong matatakam ka na.
So yun, what's up mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa Heritage Loma de Gato dahil meron nga tayong natuklasan na masarap na kainan. At ito nga yung isa sa mga bestseller nila dito. Sa halagang 139 pesos mo, meron kang ganito kalaking liempo. Ito nga yung tinatawag nila na liempo sur dito. So sobrang laki nito mga tol, oh. So ito yung una nating titikman dito. So tikman na natin, syempre. So kagatin na natin to dito. Grabe, sobrang crunchy nito. So sabay naman natin siya ng kanin. Rice. Grabe. Sulit na sulit ka sa 139 dito. Sarap. At ito naman yung susunod natin titikman mga tol. Ito yung grilled liempo nila dito. So ano pa hinihintay natin? Tikman na rin natin to. Grabe. Yun, sasawsaw mo muna dito sa gravy. Ayan. Tikman muna natin siya ng walang rice.
Sobrang lasa niya, tsaka malalasahan mo talaga na matagal talaga siya nakamarinate. So, tikman naman natin siya ng may kanin. Ay, mga tol, oh. Yun, oh. With garlic rice. So, with rice. Crunchy pa rin. At kasama nga rin pala to sa mga best seller nila dito, no? Ito yung sisig nila dito. Sa halagang 150 mo, meron ka ng ganito ka-solid na sisig, mga tol, oh. Napaka-solid nito. So, tikman na rin natin tong sisig nila dito. Grabe, 150 mo lang, oh. Napakadaming sisig nito. So, haluin muna natin. Hap. Tikman naman natin siya ng may rice. Yun, oh. Yun, oh. Napaka-solid na ito. At ito nga pala yung last nating titikman dito. Napaka-solid din na ito. Oh. Lechong kawali na merong gulay. Ito yung kare-kare nila dito. Sa halagang 130 pesos, meron ka ng ganito kasarap na kare-kare. So, titikman muna pala natin. So, lagyan natin ng gulay. Yun, no? First bite na natin to. Kare-kare.
Number 2, guys.
Grabe, napakasulit nito sa 130 pesos. Tignan mo, ang lalaki nung pako. Napakasulit nito sa 130 pesos mo. So, tikman naman natin siya ng may rice.
Kasi ano daw siya, exempted na raw.
Grabe. Tapos bagoong. Ang bagoong. Tapos lagyan natin ng gulay. Ayun, oh. Kare-kare with rice. With lechong kawali. Ayun, oh. Grabe.
Sarap. At mga tol nga pala, muntik ko na makalimutan. Unli soup nga rin pala sila dito at unli gravy na din. Pero kung gusto niyo na mag-unli rice, mag-add lang pala kayo ng 30 pesos, unli rice na din yun. Sarap din, kahit yung sabaw nila dito, masarap. Nilaga din. Ah, solid. So isa pang kare-kare. So isang kare-kare pa, guys. Sarap na ito, grabe. Yun, no?